Akong magawa. Yun na, nagti-TikTok, tapos dito. Dito lang, kwarto. <laughs> Kasi nag-uulan eh. Ewan ko lang yung mga bata, marunong na umuwi ang mag-isa. Tapos, ano, hindi na ako nagsusundo. Kaya ito lang ako, nagti-TikTok. But, kahit may tindahan, is- isa lang ano, kasi kulang yung paninda. Kaya, nag, nagpaka-busy ako ngayon. Nagpunta ako sa isang co- cooperative. At ako'y nung nanghiram naman ng puhunan para dagdag sa tindahan. At after one week, eh, C C I tayo yun para tingnan yung aking mga tindahan na pwedeng pandagdag. At gumagana naman ang piso wifi. Siyempre gumagana yun. Kasi alam mo yon, pagka maghiram ka ng puhunan sa isang lending company na mababa ang tubo, ah, sa mga co-op na, no? Pero isa ka rin sa miyembro nun. Siyempre may share capital ka din. Hindi ka pwedeng umutang doon nang wala kang share capital. Ang share capital po doon is fifteen percent sa hihiramin mo. Kaya kung halimbawa, hmm, ano, ganito yun eh. Kapag hihiram ka ng fifty thousand pala, kailangan may savings kang, may share capital ka na eighty thousand yun. Eh, nakailang loan na rin naman ako yan. Hindi ko alam, seven, seven thousand mahigit lang ang aking share capital doon sa kumpanya, sa ano, sa co-op. Kaya, siguro mga twenty-one lang pwede, pero, pero naglagay na ako ng twenty lang. At siguro makakaltas yung balance ko naka, kasi nga, nag-bad record ako dahil lagi ako naluwas. Pero ngayon, sisikapin ko hindi ako makapag-bad record dun sa co-op para para tuloy-tuloy yung ano, at nang tumaas na yung aking ano, appraisal dun sa sa paglo-loan. Kasi meron akong gustong, pagka maayos yung aking record, meron akong gustong ano eh, ano, meron akong gustong <clears throat> gradual. Kapag ka ako yung naka-loan ng medyo malaki-laki, gagawa ko ng tindahan na pwesto talaga. Kasi dito sa harap magkakaroon na ng kalsada. Kaya dapat may puhunan ako na malaki-laki at papagawa ko talaga ng, ba, ng tindahan na yung pulido talaga yung talaga kasi highway na parang magiging highway na siya. Tabi ng kalsada na. Kasi nga, Magkakaroon ng kalsada dito. Dodonate nila yung konting, meron talagang malaki, hindi konti, malaki. Pero, ano yun, points yun para sa gusto magtinda. Ay, kay, ako nga, mahilig ako magtinda. Gusto ko talaga may kalsada. Kapag kasi may kalsada na, lahat pwede ibenta. Pati yung mga motor parts, pwede ko yun, yun, ipasok pag ako magtinda. Kaya yun ang gagawin ko. Kasi, hindi na ako pwede ano, eh, magtrabaho. Magtrabaho sa iba. Kaya, ito yung baso ko, sumasakit-sakit eh. Kaya, mahirap tayo. At siyempre, hindi tayo asa kay Mister Eh, na ano, lahat, lahat. Hindi naman, tutulong tayo. Tutulong tayo para sa future ng mga anak natin sa pag-college. Eh, yung aking binata eh, babalik din sa pag-college. Eh, gusto ko rin. Kasi medtech yun eh. Diyos ko, tagal-tagal na graduate na sana siya ngayon. Kaya, iipunan ko yun para mabalik siya sa pag-medtech. Kasi lahat, kailangan natin yun. May pamilya tayo na may doktor. Kaya, yung isa kong anak ko, dream ko talaga maging nurse siya. Kaya lang talagang may bad spirit na humaharang sa ano, mga pangarap ko kasi may mga masamang espiritu talaga na nananalangin na hindi, hindi matupad yung mga dream mo. Yun. Kaya dapat hindi ka nagkwento dun sa mga hindi mo ka-close kung mga pangarap mo kasi papanalangin ka nila yun na hindi matuloy o hindi ka manalo. Kaya dapat ikaw wala kang kaaway para hindi, hindi maudlot ang yung gusto mong manalo. Eh, may nananalangin sa'yo. Hindi ka nanalo kasi may kaaway ka, ay maldita ka. Kaya ayun. Ako inamin ko medyo nagmaldita ako noon. Kasi nga eh, ako naman inaaway niya. Pero may chance pa po kasi bata pa mga anak ko. Hindi sila nag-asawa at nag-anak at nagpaanak yun. Kaya tuloy-tuloy pa rin ang laban. Kaya ikaw, kung may mga pangarap ka, kung nasa mababa ka, huwag kang magmayabang. Huwag na huwag kang magmayabang. At huwag mo rin mayabang na maganda ka. Yeah. Hindi ka maganda. Hindi ka kagandahan. Huwag mo ipagmayabang na maganda ka kasi pag nabubulok ang katawan ng tao, hindi forever ang katawan. Ang ba, ito nabubulok, yun nabubulok yun eh. Kaya huwag mo ipagmayabang yan kasi mula sa Diyos, ito nabubulok yung mga mukha natin na yan. Kaya huwag mo ipagmayabang. Kahit yung pera, huwag mo ipagmayabang. Yung kabaitan mo, ipagmayabang mo. At yung pagiging matulungin mo. Ganun. Ganun lang talaga. Kaya, huwag na huwag na mo ipagmayabang na maganda ka, hindi ka nanalo. O, di ba? Maganda ka, hindi ka nanalo sa mga pagandahan, di ba? Kaya ganun mo ipagmayabang. Tapos, yung matalino ka, hindi ka naman naka-honor, ganun. Kaya huwag kang magmayabang. Yung nakatapos ka nga, niyabang ka naman, hindi hindi nakapasok ng trabaho, di ba? Hindi, hindi pwedeng ganun. Kaya, laban lang. Maging, maging mapagkumbaba po tayo sa lahat ng bagay. Para Hindi tayo yung kasi si Ama talagang nandiyan lang yun, nan, ano siya, nakikiramdam sa atin kung anong ginagawa natin. Kaya manalig tayo sa Diyos. Si Ama nandiyan lang siya, ano, ano sa atin, gumagabay ng ating mga pangarap sa buhay. Ah, diba? See you. Huwag niyo ipag, huwag mong ipag-ingay na nag-vlog na naman ako kasi may mga marites eh.